Kung kahapon, sinamahan nyo kaming kumain ng pananghalian, nakikain kami ng merienda, tapos kumain kami ng hapunan dun sa bahay nga ng aming tita, kapatid ng aming nanay. Ngayon namang araw ay samahan nyo ulit kaming kumain ng pananghalian dito naman sa Niyugan. Niyugan pala ang tawag namin dito sa lugar sa amin kung saan nga maraming nakatanim na mga puno ng niyog. Kaninang umaga, dapat nga maaga kami ni tita ko na pupunta ng palengke, kaya nga lamang ay masama ang aking pakiramdam. At ito nga, si paring Nicky, iniihaw na niya yung dalawang piraso ng isda na binili nila ni tita ko sa palengke kasi si paring Nicky na lamang ang nakasama sa palengke dahil masama nga ang aking pakiramdam. Pagkatapos, pagkagaling nila ng palengke ay dumiretso na sila dito sa Niyugan. Tapos binalikan na lang kami ni paring Nicky doon nga sa bahay. Habang hinihintay nga namin na maluto yung iniihaw ni paring Nicky na isda ay kumain muna kami ng mga baon ni tita ko na merienda. At ito nga yung isa sa kanyang baon. Nung maluto na nga yung iniihaw ni paring Nicky na isda ay kakain na nga kami ng pananghalian. Habang kami nga ay sarap na sarap kumain ng pananghalian dahil yung inihaw ni paring Nicky na dalawang piraso ng isda, sinawsaw namin sa kamatis na meron niyang bagoong na panggulay. Tapos meron ding sili. Tapos meron din palang dala si tita ko na ilang piraso ng pusit at inihaw nga din namin. Habang kami nga ay kumakain ng pananghalian dito sa may niyugan, kami rin ay nagkukwentuhan at nagtatawanan. Ganito lang kasimple at kasarap ang mamuhay sa probinsya. Marami ka na ngang magagandang tanawin na makikita at sariwang hangin pa ang iyong ang malalanghap. Bukod sa magagandang tanawin na makikita dito sa amin at sariwang hangin na malalanghap, dito rin ay maraming sariwang mga prutas at mga gulay.